Magandang umaga po! Mabuhay!
Magandang umaga po, Vice Alcalde Yul Servo. Sir, salamat sa pangalawang pagkakataon. Napili muli aking hinahawakan na paaralang JP Rizal upang pagdausan mo ng iyong advokasya ang Brigada Eskwela. Sir, maraming maraming salamat dahil alam ko po, marami pong paaralan ang makikinabang ng mga medical supplies na ibinigay po ninyo mula po sa mga mag-aaral at sa lahat ng mga guro at kawani ng aming paaralang JP Rizal.
Magandang umaga po sa inyong lahat. Sa ngalan po ng Division Office ng Manila, ng aming Superintendent, Ma'am Rita Redel, lubos po kaming nagpapasalamat sa LGU Manila sa pamumuno ng ating Mayor Honey Lacuna-Pangan at Vice Mayor Yul Servo Nieto sa mga naibigay po nilang tulong sa aming mga paaralan para po masigurado na ang mga batang Maynila ay mananatiling makatanggap ng may kalidad na edukasyon at may pag-asa na someday they can be great too. Maraming maraming salamat po.